Pangarap ni Nanay Marcelina na makapag-supply ng mga produktong gulay sa isang supermarket. Sa loob ng 15 taong pagsasaka, aminado siyang suntok sa buwan kung makapasok ang kanyang produkto sa isang mall. Kulang kasi ang kaalaman nito sa pagsasaka noon.
Doon mga flowering pechay muna, at saka yung ano yun, French beans, yung maliliit, at saka yung pulonsay na ano, yun lang muna tatlo.
Pero ang pangarap niya, posible nang matupad. Kabilang kasi si Nanay Marcelina sa 72 scholar na sumailalim sa halos 4 na buwang training sa organic farming na nagsimula pa noong buwan ng Enero. Ito'y sa tulong ng SM Foundation, katuwang ang iba pang mga government agencies.
Ay, okay. Kami ay nagpapasalamat sa SM Foundation kasi ang barangay namin na Happy Halo, isa doon sa kanilang pilot project na binigay nila para matuto kami ng mas magandang pagtatanim at saka yung itinuro na nila sa amin, yun ang number one na makakatulong sa mga farmers.
Ang KSK ay isang programa na naglalayong tulungan ang ating mga magsasaka sa tamang pamamaraan at pagtatanim ng mga prutas at gulay upang makamit ang masaganang ani.
Danila Bilog for Batch 303.
Dalawang bayan sa Benguet at isang barangay sa Baguio City ang nakinabang sa naturang programa. Layo nitong mas mailapit pa ang mga magsasaka sa mga ahensyang makakatulong sa pagpapaunlad ng kanilang buhay.
Marami ang hindi nakakaalam yung tulong at advocacy ng iba't ibang gobyerno. Panalo ho ang farmers kung nai-implement siya ng tama at maayos.
Taong 2007 nang magsimula ang Kabalikat sa Kabuhayan Program on Sustainable Agriculture. Sa ngayon, nasa proseso ng mga dokumento ng mga magsasakang benepisyaryo ng KSK program upang matiyak na maging legal ang kanilang produkto sa pagpasok nito sa industriya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.